Unboxing time! So, ayan, nabudol tayo kasi nag-live sila Miss Rei at saka Sunnies Face. Tapos yung products na ni-live nila doon, yung kanilang bumalik na product, yung lip dip. Eh, dati gustong-gusto ko yun. Yun nga lang, parang yung before kasi parang super silicone. Tapos hindi siya long-lasting. So, yung ngayon, talagang better formula siya, tas long-lasting na siya, tas nag-stain. Eh, then nangyari, nabudol ako. Kada may freebie, nag-check out ako. <laughs> Unahin natin yung unang budol, one thousand four hundred. Tatlong lip dip to, tapos may free siya na parang yung, uh, air blush. Pero scalp yung kanyang shade. I have scalp na before. Ito yung ginagamit ko as contour, cream contour. Ayan na nga siya, nahitpan ko na. Pwede rin pala siyang pangregalo, oh, kasi ayan, oh, may two from sila dyan. And, ay, ito pala. Here's the freebie pala. <laughs> So, ito pala yung freebie. Nauna na yung freebie. Ah, okay. Pinaghiwalay nila yung freebie. Tama ba? Ay, wait lang. Nalilito ako. Okay, okay. Hindi ito yung una kong nabili. Pero sige, pakita ko na rin. Very good naman pala yung Sunnies. Andito na yung ating freebie. So, ito yung parang pangalawa sa nabudol sa akin. So, una is the bundle. Next is this one. Ang ganda pala nung ano. Ang ganda nung tote bag, guys. Color, para siyang mint green ba? Yun. And then, ayan, may nakalagay na Sunnies dyan. Ang cute! Wala siyang zipper, pero carry na. Ayan, ang ganda. Malaki siya. Okay, so ganito yung itsura niya, guys. Like this. Bagay na rin naman siya sa suot ko, di ba? May shade kasi ng green. Okay, so yung Sunnies Lip Dip na pinili ko ay ito, Nougat. Yan. Ito yung kanilang parang almond nude. Tama ba? Or almond brown, ganun. Ooh, look at the packaging. Ang ganda talaga ng packaging ng Sunnies Face. And ayan siya. Para siyang merong nakauka dyan na Sunnies Face. Okay? So, magano tayo nito? Mag-try on, mag-swatch. So, kahit yung maliit nila na lagayan, meron siyang to and from dyan. Ayan, pwede talagang pang regalo. Okay. Oh, ito yung bundle. Tatlo siya. Shade, Aura, Petite, and Dragon. Ito yung napili ko. May tatlong bundle kasi yun. So, ito, holiday bundle. Hiwalay ko na lang yung swatch video. Ito yung free nila, yung airbrush na scalp. Ayan, buti meron na akong stock kasi nga, paubos na yung scalp ko. And then, ito may free. Siyempre, may freebie yan. Ito, fancy na parang, um, high shine na gloss nila. Ito siya, oh. Ang cute. Yan. Try natin nga ngayon. Ngayon ko lang matatry itong high shine gloss nila.
Oh, in fairness, high shine talaga. Meron na akong pang treatment sa lips ko, pang gloss-gloss ulit. Kasi lately, nahilig talaga ako sa mga gloss kasi nga dry lips ako. Last but not the least, ito yung pinaka-last na budol ni La Miss Rei sa akin. Grabe, talaga nag-abang talaga ako nung live. As in, tumambay ako doon. Tapos nasasaktuhan ko talaga na kapag nag-check out ka na ganito, may freebie, ganyan. Ang galing oh. Pag tinanggal mo yung sticker niya, nakalagay dito, void. Freebie din to. Ayun! Yes! Kompleto yung freebie. Very good yung Sunnies, ano. So, this one naman is the shade Girl Crush. This one is one of the O G shade and nagustuhan ko talaga to sa lip dip. One of my favorite, bukod dun sa Coco. Ayan. Girl Crush. And then, ito yung freebie niya, Tea Rose na juice tint. Okay, meron na ako isa pang juice tint nila. I forgot yung shade. Pero I'm so happy kasi meron na akong another shade na matatry. Ayan siya. Ang laki! So, parang ano, mas mahal pa nga yung freebie nila <laughs> kaysa doon sa product. Kasi medyo nag-sale sila doon sa ano eh, sa live. In fairness naman, talagang complete yung attendance natin ng freebie. <laughs> So, ngayon, I have three, four, five, five. Five shades ng lip dip. Ang taray, di ba? Kasi super love ko din yan before. Yun nga lang, di siya long-lasting nung una. Pero ngayon, sabi long-lasting na daw. So, excited ako. Velvety din kasi, kaya nagustuhan ko. Mga freebie niya, sobrang kompleto. Hindi naman nakalimot. Yan, very good, very good. And this one, dito ko super happy. Ayan, oh. Nakakuha talaga ako ng tote bag nila. Sana na-enjoy nyo tong Sunnies Face Haul!